Hello guys, dito kami sa domestic airport dito sa Cebu. Kasi dinala ko yung pamilya ko dito sa, sinasadya ko talaga dinala sila dito sa air, sa domestic airport kasi tagal-tagal po na ako hindi nakabiyahe. So parang namimiss ko na talaga yung airport. Kaya nga dito sila ngayon, yung mga pamilya ko pinapasyal ko dito, kunwari, kunwari ba parang ah, magbabakasyon po kami. Pero ito sinasadya talaga, talaga namin dito kasi wala na. Kasi mm, doon sa city proper, ah, ano, mainit masyado. Niya yung mga gusto nila mali- mag, maglibang dito sa sa airport. Ka sinasadya ko lang kasi you know, kulang budget namin. So para bang namimiss namin yung magbabiyahe sa labas o dito lang sa ating eh, dito sa ating bayan. Kaya dito kami ngayon, dito lang sa airport, para bang nagbabakasyon po kami. <laughs> Sa kasamahan ko sa aking mga, oh, hahanap po kami ng uh, Jollibee kasi pagkain dito. Eh, para bang naglalakbay kami kasi kulang ng budget. Ah, ito, para bang kasiyahan lang. Ito ang aking apo. Oh, kasiyahan lang. Oh, parang nag-abroad po tayo dito sa domestic. Ah, ito, tingnan mo. Ito, ang yung apo ko, oh, masayang masaya sila dito. Oh. Kasi dati eh, pag summer, nag ano, nag uh, papasyal-pasyal kami sa iba, nagbabakasyon. Kaya ngayon, hindi kami nagbakasyon kasi alam mo, shortage sa budget at saka namimiss namin yung ano, yung airport, yung para bang nagbabiyahe kayo. So, ito, dinala ko yung mga pamilya ko dito. Dito. Dito lang. Ah, Jollibee daw siya. Yan. Ito ang Cebu Domestic Airport. Arrival. Asawa ko, Jollibee siya. Oh, yung mga pasahero ko dito. Galing galing sa labas.
Hanap po kami ng Jollibee. Dito lang po kami manang kakain ng ano, lunch. Ano? Dinner. Lunch break namin. Okay. Dito sa Jollibee, dito po kami magla-lunch. Oh. Oh, kumusta ang paglalakbay natin? Kumusta ang lakbay nyo, ma'am? Enjoy ba kayo sa ating bakasyon dito lang sa airport? Ah, enjoy ba kayo? <laughs> Dito tayo sa airport, parang naglalakbay po tayo. Okay. Ah. Enjoy kayo. Para bang nagbakasyonista din kami. Uh, hello? Oh, ito na ang order namin sa lunch namin. Jollibee, oh. Oh. Kumusta na ang ating pagbakasyon po dito sa airport? Oh, ito, ito. Ito, mga sakop ko, mga ap mga apos. Oh, Isabel, what, what can you say?
I'm watching it.
Oh, see. So, Jollibee, spaghetti. Oh, oh, kasi, uh, dito lang kami mag-lunch sa airport kasi namimiss namin airport, hindi kami po nakabiyahe. Okay lang. Konting, kung bak, iniisip mo, bakasyon talaga. Vacation. Kaya nga, dito lang kayo sa airport. Ito ang asawa ko. Masayang masaya. Hello, miss.
Yes.
Hello. Oh, sa mga, kaya, yung mga, mga children ko. Ah. Uh, sa labas maraming ano. Mamaya pakita ko yung mga ano. Oh, sige, kain muna tayo. Okay. Dito kami sa Bread Cook. Mamili kami para pasalubong, pasalubong po sa bahay ng kaibigan. Ah, alis po kami. Oh, galing kami sa Bread Cook. So, pupunta kami ng duty free. Para kunwari lang, baka mayroon kaming Magbili kami ng something. Tapos, yung kapitbahay namin, i-invite ko. Kasi duty free eh. Oh? Oh. Ito, para pagtingin na, bigay ko sa mga kaibigan ko, oh, galing nga, oh, galing to, duty free ito. Galing kami ng ibang bansa. Yon pala, dito lang sa loob ng uh, domestic airport ng Cebu. Hmm. Dito ang duty free, baka bibili kami ng alak, oh. Hmm. Oh, duty free. Bili tayo ng kan.
Bawal man siguro magkuhan sa sulod.
Ha?
Bawal siguro mag-vlog sa
Ah.
Bawal mag-vlog.
Uh, seven eleven. Ito, Potato Corner. Lord, na si Ayonis da?
Nasa taas, sir.
Second.
Sa Terminal two pa.
Oh, terminal to. Say thank you.
Ah, nakita ka, sir?
Na ako si Ayonis.
Ate, ayon, asa man?
Ah, ma'am, nasa taas pa.
Asa man
Sa Terminal two, ma'am.
Eh, inat. Eh, asa?
Ah, pariyo na ko.
Malay. Layo, layo kayo.
Doon raman.
Doon na ba?
Pwede.
Ah, kisa inita, ma'am.
Nakadali lang ina si Mami Leslie.
Alexi?
Mami Leslie.
Ah, sige, ma'am.
<laughs> Tatawagan ko yung anak
Delta
Mami
ko.
Alpha Victory.
Leslie.
Manager ng duty free.
Kadali lang.
Kausapin.
Delta Oscar Alpha Victory.
Baka mayroong iyang ibigay sa amin ba? <laughs>
Nasa taas. Taas? Nakanaogon na nila.
Pwede naman kasi manaog, ma'am.
Pwede ra?
Pwede ra, pwede ra. Mayroon kong anak dito sa loob.
Excited ka? Excited ka ni Mami Ayon? Oy, si, si, si Kylie is not here. Only Mami Ayon is here. Only Mami Ayon is here.
Okay, mag-open mo pong warehouse.
Ito yung anak ko sa duty free. Supervisor. Ito.
Balo na magbigo sa una pa. Sa una naman balo matanggulan lang siya.
Hindi, murag, murag
Halata.
Di halata, di halata.
Sige color, sige color. Hala ni sa mo tumagi siya kadago. Tanan na siya, mami.
Ayan na nagkuluri.
Mama ko ka color.
Style man wala color na.
Highlight.
Wala siya highlights.
Highlights.
Kanina, pag abot na mo, eh, Jojo, na to kapitan siya yun.
Highlights. Puti.
Enjoy po.
Doon niya na ko, uy, pasig asa ka ato padung nga, padung dito, kay padung dito.
Ni ni depart na iyang kuan.
Dali na na.
Ah.
Eh, tadi.